Tang ina, wala akong mamaan. Kulang yung mamaan ko. Ala, si Tanggol. Ay, si Tanggal pala. Kala ko si Tanggol.
Kumusta ang buhay-buhay?
Ah, ikaw na naman, Tanggal.
Oh, pwede ba bumili ng mga paninda?
Ano yan?
Alam mo na. Mga mamaan.
Wala akong sarda. Kulang yung sarda ko.
Oh, bili, bili.
Ha?
Maawa ka naman. Oh.
Bakit ako maawa? Nakakulang na ito, nagamit pa to.
Yan gamit, ito yung gamit. Tinikman ko lang yan.
Ah! Kung tinikman mo, ito.
Yan, maganda yan.
Buksan mo nga.
Oh.
Kung hindi na nabawasan.
Yan, ganyan talaga, nababasan. Kasi hindi man ako nagagawa, yung nagre-refill.
Ah, kasalanan ng naggawa.
Ito, mga ganito, walang bawas.
Magkano yan?
Wala bala. Ito, ito, ito. Di pa bawas to. Ganyan, ganyan talaga yan.
Saan mo to ninakaw eh? Kinuha?
Sa tabi-tabi.
Sa tabi-tabi? May nagbibinta dito ng kuwan. <laughs> May nagbibinta dito ng sarda na nabawasan.
Ayan, 50 lang.
50?
Oh.
Gawin natin 50.
Sige.
Ito na, 50 lang to. Nabawasan.
Ah, mahal yan.
Magkano to nabawasan to?
Mas mahal ko pa yan sa buhay ko.
Mas mahal mo.
Mas mahal ko yan sa buhay ko.
Na magkano ito?
Sana lang 500.
<laughs>
Para mabilisan. Ayaw mo?
Wag na lang.
Ah, sige. 50 na lahat-lahat.
Sige.
Para mabilisan. Sige, check ko na. Oh, pati itong lalagyan ko. 50 lang.
Eh, akin yan.
<laughs> Oh, 50. Ikaw, bumili ka.
Utang.
Utang na lang. Utang kalimutan.
Oh, wala akong GCash, cash lang.
Ha?
Wala akong GCash, cash, cash lang.
Iutang na lang namin yan.
Oh, pwede. Pwede naman.
Susi na lang, oh. Bayaran namin susi, balik mo lang.
Ah, di ko marunong magmamaneho.
<laughs>
Bumubunggo ko lang doon sa pader.
Bili kayo, bili, bili, bili. Bili na. Tanggal. Bili kayo, ha? Marami to, walang, baka pag nagbili ka ng palengke na, makuha mo lang dito lima. Akin, 20. 20 laman.
20 yan?
Oo. 20 kain. <laughs> Masarap to. Pwede mo kagat-kagatin.
Iutang ko na lang yan lahat. Bayaran ko. Isang araw.
Pwede naman, pwede, pwede.
Ha?
Pwede, basta bayarin manager mo.
Manager ko?
Manager. Okay na, plastic ulit.
Iutang na lang. Kasi na, nabawasan yung apog na, nabawasan yung sarda.
Hindi yan bawas. Ito lang yung nabawas, tinikman ko lang.
Lahat na lang bawas. Yung mukha mo, bawas. Yung utak mo, bawas.
<laughs>
Ipin mo, bawas.
<laughs> Kinagat ko lang to. Didagdagan natin, oh.
Ang daming kulang sa'yo, bawas, no?
Pati buhok ko bawas.
Bawas.
<laughs> Oh, pili na kayo, bili, bili, bili. Oh. Hindi na lapag. Maganda yan.
Paano mo naman to binili?
Gawa Thailand yan.
Thailand?
Thailand, gawang Korea. Ito.
Ito, gawang Korea.
Ito, gawang China. Yung dalawa.
China? Ah, kalaban namin yung China.
May gawa nila. Akin to. Mabilis ang mata, oh. Bilhin mo na lang. 50 lang, 50, 50. Wala pang bayan ng bigas. Mawa kayo.
Anong papakainin mo?
Bigas.
Kumakain ka ba o iba yung kinakain mo?
Kumakain ako. Sa tamang oras.
<laughs> Saan ka ba nagpupusto?
Tabi-tabi.
Sa tabi-tabi? Yung walang hangin?
Di may hangin.
May hangin?
Kasi mainit.
Kasi mainit.
Hindi na kayo bili, bili, bili. Bili, bili kayo, sarda.
Sino yung nasa picture?
Kuya Gabo. Naka-picture ka pa rito, sikat ka pala.
Ikaw yan.
Ha? Hindi ako. Tama, may salamin ka din, oh. Ito, marap.
Magkano ito?
50 lang.
Magkano, hindi ko ito bibili, na nabawasan. Baka hinakuan mo to. Ginagamit mo to.
Hindi, nakuha ko yan sa tabi-tabi.
Paano ka nagbabama?
Kinakain ko.
Ha?
Kinakain ko.
Kinakain.
Ginagawa mong candy?
Hindi. Ginagawa kong ano, tablas, bigas. <laughs> Bigas, bigas.
Nilulunok mo?
Hindi naman. Nakakalasang pag nilunok.
Ito sa akin to.
O, pili na kayo, pili, pili. Di kailangan ito, sige, ano, ano, ano. Libre pa plastic, libre, libre plastic. Pag nabili niyo. Yan. Yan, bili na kayo, bili, bili, bili. Puro lang cellphone, no? Libre. Libre, basta may bayad, 50.
Isa dyan, ah, 50.
Lahat na lang, 50.
Ah, salita.
Oo.
Nahingi ako ng tawad.
50 na lang.
50 na lang. Ayaw mo ng 50?
Hindi na.
Oh, rini-recycle mo yan. Pinupulot mo.
<laughs> Ako gumawa.
Akin yun.
Hindi, tinda ko rin to.
Ha?
Ito, itong natatagla, ito yung tip ko, tip.
Libre, akin yun eh.
Ito yung pantikim ko. Tikman na, tikman na. Bawal, bawal, bawal. Nagbibinta ako.
Well, bintahan mo siya. Bintahan mo siya. Bintahan mo siya. Sabihin mo, 50 lahat.
Malayo na sila, malayo, malayo. May driver, oh. Wala ba? Sige, ya. Ito pa pagdinin dito, eh. Tara. Oh, bili, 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 bili.
Dapat na doon ka magpabinta, bibili niya yung 1,000.
Sino?
Lahat. Si Majid. Malaki yung pera nun.
Oh, malaki ang bulsa niya.
Pero walang laman.
Meron.
Bulsa na lang, oh, bulsa lang.
<laughs> Ito yung malaking pera. Ay, ay, ayaw na nila ba?
<laughs> Si boss. Tikman natin, oh.
Tikman, oh. Kakainin, ha? Hindi lulunukin.
Tikman natin yung, anong tawag dito?
Namat.
Namat. Ito.
Lumot.
<laughs>
Lumot. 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 Ito sarda. Ito imas.
Buksan mo nga.
Ito imas.
Anong imas?
Ah, imas yan. Ito na. Sardo.
Sardo. <laughs> Sino si Sardo Dalisay?
Sardo Dalisay.
Ikaw si Tanggal.
Ako si Tanggal.
Tanggal ka na.
Ang hirap nito, ah. Ay.
Oh. Sira pala to, binibinta mo na sira yung
Hindi, madulas lang.
Tikman natin.
Ano nga pugto sa sagiran?
Sa tabi-tabi.
Ha? Ikaw gumawa?
Hindi, ito. Ito pa, ito pa, ito pa.
Magbaybay ka sa kanila. Lagi apa dito?
Oo, libre, libre tikim. Basta may bayad. 50.
<laughs> Libre tapos may bayad.
Oo. Maliit pala itong isa. May maliit pala, you know?
Dapat may pasampol ka dyan na dance step.
Naka na, pag nakabayad ka na.
Ha? Sample mo na, sample. Sample mo na. Sige. Na, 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 nahuhulog sa loob.
Na, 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 na.
<laughs> Dapat na may music, kanta mo.
La, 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 dito na kayo, bumili kayo ng mga imas-imas, mga para sa bunganga, la, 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 ayan, libre tikim, basta may bayad.
<laughs> Buksan mo nga. I-try natin yung
Oh, di ba, punong-puno?
Parang peke ito, ah.
Punong-puno.
Kulang yung bayad dito, tapos na-open pa to, oh.
Hindi ganun talaga. May plastic yan, tinanggal ko lang.
Bakit mo tinanggal? Dapat na hindi.
Para mabilisan. 50-50 lang, 50-50. Hindi na kayo pili-pili, 50-50.
Sayaw ka ulit.
<laughs> Ah, ganyan yung sounds niya, ganyan ah. Nakalungkot.
<laughs> Masarap yung mamaan mo. Balikan mo lang dito yung bayad, oh.
Oh. Sige, sige.
Umuwi ka na. I-shoutout mo sila lahat. Ayan nga.
<laughs> Shoutout sa lahat na nanonood. Lahat na nanonood dito sa Tanggal. Tanggal YouTube.
<laughs>
At subscribe niyo, subscribe.
Subscribe.
Tanggal YouTube.
Pampabili ng
mga mamaan. Bibili ko ng mamaan. Pabili ng ngipin. <laughs> Pabili ng ngipin. Ito yung doktor ko, si manager.
Sige, ingat ka.
Sige, bye-bye. Sige, Tanggal.
sige.